Last Mile School. Yan ang tawag sa mga paaralang nasa liblib o tago na lugar ng Pilipinas. Kabilang dito ang mga paaralang walang kuryente, hindi hihigit sa 4 na classroom, mababa sa 5 ang guro na nakadestino, 100 pababa ang estudyante, walang pondo, halos may 75% ng katutubong mag-aaral at higit sa lahat, kinakailangan na munang dumaan sa mga gantong klaseng lakaran.
Medyo nakakalahati na tayo ng daan natin at kung papansin ninyo, kitang-kita ito yung mga kabundukan sa likod ko at yung paahon dito ay namang napakadelikado dahil muntikan kanina ay hindi kinaya ng sasakyan namin. Yan yung gamit namin sasakyan. Hindi kinaya ng sasakyan namin at may mga kasalubong pa kami mga trucks na paakyat din. Kaya napakadelikado dito kung hindi mo gamay ang daan papunta dito.
Dahil ito ay nasa kalagitnaan ng kabundukan, tanging mga gawang tulay lamang ang nagdudugtong sa hiwalay na parte ng mga lupa dito.
Meron silang kahoy na tulay lamang papunta, nagdudugtong ito sa kabilang yon papunta dito sa daan na yan. At
Ngunit sa kabila ng maduming lakaran, meron pala itong tinatagong kayamanan ang mga batis na akala mo'y salamin sa linis. Matapos ang 2 oras na biyahe, narating ko na din ang Mapalad. Maliban sa mga tunog ng truck na makakasalamuha mo, mga bungisngis ng bata naman ang maririnig mo dito.
Noong 2019, base sa datos ng DepEd, merong 7,000 eskwelahan ang pasok sa Last Mile School. Ang porsyento nito ay 15.22% sa kabuuan ng 46,000 eskwelahan sa buong Pilipinas.
Tanging pinagtagpi-tagping payong lamang ang proteksyon ng mga bata dito tuwing may assembly sila. Init ang pagsalubong sa amin ng mga bata sa pagmamano, magalang at masiyahin ng mga batang sasalubong sa'yo.
Ako ngayon ay kasalukuyang nasa Mapalad Elementary School na matatagpuan dito sa Lucapon South, Santa Cruz, Zambales. Kung mapapansin ninyo, ang mga buhangin dito ay kulay orange na. Ito ay dahil sa mga truck na nanggagaling sa mining site. Makikita mo ang pader nila ay may mantsa na din at iba't ibang mga pader din sa loob ng classroom ay may mantsa na ng mga buhangin na galing sa mining.
Sa kadahilanan na puno ng truck ang makakasalubong bago makarating dito, nalagyan na ng marka ang mga dingding at pader sa eskwelahang ito. Dito ko nakilala si Justin Mark. Isa siya sa mga mag-aaral na naglalakad lamang papunta ng eskwelahan at pauwi sa kanilang bahay.
Paano ka pumapasok dito?
Nilakad ko lang po dahil malapit lang po bahay namin.
Ah, nilalakad mo lang. May mga kasama ka nang pupunta dito o mag-isa mo lang?
May kasamaan po, mga kuya ko po.
Dahil malapit lamang ang bahay niya, inanyayahan tayo ni Justin Mark na pumunta sa kanilang bahay upang malaman natin ang distansya nito sa eskwelahan.
Kinder ka pa lang, no?
Opo.
Kinder ka pero 9 years old ka na.
Opo.
Bakit 9 years old ka na pero kinder ka pa lang?
Na-drop.
Ah, dinadrop! Bakit?
Lagi kaming naglilipat ng bahay.
Ah, saan ba talaga kayo nakatira noon?
Doon po sa baba.
Sa baba, dito rin sa Santa Cruz, Zambales?
Opo.
Pero ba't kayo lumipat dito sa, ano, sa Mapalad? Eh, mataas ito, bundok. Delikado pa yung mga daan.
Gusto po ni mama eh.
Ah, dito ba sila nagtatrabaho?
Opo, sa traffic po sila.
Ah, dun sa mga nagtitigil ng mga truck.
Opo.
May mga kapatid ka ba?
Opo. Yung kapatid ko pong babae dun ay.
Bata, ngunit ramdam mo na bukas na siya sa sitwasyon na kanyang tinatahak dahil walang permanenteng trabaho at matutuluyan ng pamilya ni Justin Mark, napilitan siya magpaulit-ulit ng kinder.
Yung kapatid mo, anong mga grade nila? Kinder din.
Kinder din, opo.
Ah, so parang kaklase mo yung kapatid mo.
Opo.
Ilang taon yung kapatid mo?
7 po yung isa, yung isa po, 5 po.
Malapit lang ang bahay ni Justin Mark sa eskwelahan niya. Sige, mauna ka at baka ako'y mahulog. Baka kagatin tayo ng aso.
Hindi po. Yan po.
Malapit lang ang bahay ni Justin Mark sa kanilang eskwelahan. Pero yung daan naman ay talagang masukal din kasi ako ngayon, dahan-dahan ako bumababa kasi anytime pwedeng madulas tong tinatapakan kong sapatos at mahulog dito. Pero si Justin Mark ay talagang sanay na sanay na. Sanay-sanay ka na, no?
Opo.
Sige.
Nakilala ko rin ang kanyang ina na si Ate Noemi. 26 na taon na siya na may tatlong anak.
Nabanggit po ni Justin Mark na palipat-lipat daw po kayo ng bahay.
Ay, opo.
Dating nasa baba po kayo, ngayon nandun po kayo sa, ay ngayon nandito po kayo sa taas, sa Mapalad.
Mm. Mm.
Ano pong rason po?
Ah, hiwalay na kami ng tatay niya.
Ah, pero taga dito po talaga kayo sa Mapalad.
Ay, hindi po.
Taga baba po kayo, Santa Cruz.
Taga Nueva Vizcaya.
Ay, ang layo po.
Mm.
Paano po kayo napunta dito sa asawa niyo po?
Asawa.
Taga Zambales po yung asawa ninyo.
Mm.
Nabanggit din po ni Justin Mark na 9 years old na po siya pero kaklase niya po yung mga kapatid niya na kinder.
Mm. Kasi po, sa baba kasi yung ano, yung nagre-rent lang kami noon.
Mm.
Pero ngayon sabi ko porsigihin niyong mag-aral.
Mm.
Pagdating ng grade 1 kako, transfer ko na lang kayo doon sa lola niyo. Para tuloy-tuloy.
Malayo din po, malayo po ang lolo niya, opo.
Mm.
Pero nung nag-aaral po siya dun sa baba,
Ah, pinadrop namin siya kasi pinaalis kami doon sa tinitirhan namin eh.
ah, okay po, kaya dito na kayo pumunta.
Mm.
Kapag ano naman po, bumabagyo or umuulan, ano pong sitwasyon dito? Kasi kung mapapansin po natin talagang ano yun, no?
Malakas yung hangin, tas yung tubig dito sa kalsada, syempre dito siya dadaan.
Mm. Kasi dami rin puno, no? Mm. Opo, kasi ano eh, pababa, may hukay.
Pababa, mm.
Ngayon, maputik po dito.
Maputik, mm.
Delikado po minsan, no, kapag ano, pag umuulan po, pinapapasok niyo pa rin si Justin Mark kasi delikado din.
Madulas. Ay, hindi naman.
Hindi na.
Hindi na. Maintindihan naman ng tsaka yung mga teacher pagka alam nilang delikado, hindi na rin sila aakyat minsan.
Okay po.
Pero minsan umaakyat pa rin sila kahit na alam nilang maputik para lang makapasok yung mga estudyante.
Hindi lang mga residente at estudyante ang mga hirap dito, pati na rin ang mga tao na sa baba o mga gurong nakadestino dito.
Eskwelahan po dito, lalo na sa Mapalad Elementary School, ay nilalakad pa ng mga bata yan para lang pumunta sa eskwelahan.
Hanggang ano po, hanggang doon sa baba, sa Several.
Ah,
Mga paa ang nagiging transportasyon ng mga batang mag-aaral ng Mapalad Elementary School na kahit malayo ay kinakaya.
Wala akong hanap buhay po eh. Ano lang, ayan, pa extra-extra sa mga marshal.
Habang kausap ko ang nanay ni Justin Mark, naabutan ko siyang nagtatapyas ng mga dahon na gagawin nilang walis.
ganyan. Ah, sige. Mali pala, mali. Ayan, ganyan.
Opo.
Tapos tuloy-tuloy na. Ala, ang galing. Ang galing nito.
Ngayon, Justin Mark, madalas mo na itong ginagawa.
Ngayon ko lang po ito nagawa.
Ah, ngayon mo na ito nagawa. Buti alam mo na agad gumawa. Tinuturuan ka ni mami mo?
Tito ko po, natuto lang po ako sa kanya.
Ah.
Sinamahan din kami ng nanay ni Justin Mark habang nagtatapyas ng mga dahong gagawing walis at nabanggit niya rin na ang batang kasama niya ay ang bunsong kapatid ni Justin Mark na hindi nakapag-aral dahil inoperahan.
Ano pong findings ng doktor doon?
Hernia.
Ah, hernia. Okay.
Pero ano naman, meron na
Ah, okay. Paano po siya inoperahan? Saan po kayo humingi ng assistance?
Sa gobyerno po.
Sa gobyerno. Nilakad niyo po yun dun pa sa baba? Ah, okay. Mabuti naman po.
Hindi ko na rin siya na-follow up check up kasi gawa din ng mahirap ang sasakyan. Di na rin nagpapasakay sa sasakyan yung mga anak dito eh.
Pero noon nagpapasakay po sila.
Dahil sa problema sa transportasyon, hindi na nakakayanan ng iba pang kabataan dito at mga residente na bumaba para magpa-check up o magpatingin man lang sa doktor. Maliban sa transportasyon, tubig din ang isa sa mga problema ng mga residente dito sa Mapalad, katulad ng bahay ni Ate Noemi.
Mahirap ang tubig kaya kung makikita ninyo, yung mga tubig nila dito talagang iniipon nila, parang back up nila in case na mangailangan sila. Meron
Simple, maliit, at binubuo ng mga kakahuyan ang bahay ni Ate Noemi.
Kung makikita nyo rin ang kanilang at parang floor nila dito sa loob ng bahay ay sako na may lupa.
Lupa po.
Oo, medyo...
Halos ganito ang mga bahay sa Mapalad. Di mo maiisipin na 5 tao pala ang nakatira dito. Sinamahan na ako ni Justin Mark na bumalik sa eskwelahan upang ipakita at ipakilala sa akin ang iba't iba niya pang mga kaibigan.
Ilang oras kayo maglakad?
Hapon po.
Hapon, ikaw, anong pangalan mo?
No.
Pag-uwi niyo sa bahay, ano pang ginagawa ninyo?
Nagtatrabaho po.
Anong trabaho?
Nagagawa ng assignment.
Ha?
Nagagawa ng assignment. Kapag tapos po ang nangangahoy.
Mga kahoy. Saan kayo nangangahoy dito? Paanong pangangahoy ang ginagawa ninyo?
Nagtataga.
Halos pare-parehas lamang ang pang-araw-araw na gawain ng mga kabataan dito. Si Justin Mark ay nangangahoy, gayon din ang mga kaibigan niyang nakausap ko.
Nakakatawang makita na hindi bakas ang kahirapan at sitwasyon ng mga batang ito sa kanilang mukha. Nakapanayam ko ang isa sa mga guro ng Mapalad Elementary School at naibahagi niya kung gaano siya lubos na natutuwa at kung ano ang sitwasyon ng mga tao dito sa Lupang Mapalad.
Ano po kayo, balikan?
Opo, balikan po, ma'am.
Ano pong sinasakyan niyo dito?
May service po kami, ma'am, yung L3 din po.
L3 din, oo.
Yung galing pong ano, mining. Pero pag wala po, truck. Sumasakay po kami truck.
Yung mga nakakasalubong po na mining pumupunta sa mining.
Opo. Opo. Natutuwa ako sa kanila kasi despite sa ano yung maglakad sila ng 1 hour. May mga estudyante po kasi kaming 1 hour naglalakad. Pero gustong-gusto talaga nilang mag-aral. Gustong-gusto nilang makatapos ng pag-aaral nila. Kahit po yung sa baon nila, yung gusto nilang makatapos ng pag-aaral nila. Kahit po yung sa baon nila. May nakita nga po kami nung nakaraan na ang ulam lang po niya is talbos ng kamote. Yun lang po yung parang yun yung kaya ng parent nila pero walang hindi siya hadlang para makapag-aral po sila.
Opo.
Yun, iba po kasi yung ano yung bata. <laughs> Ano sila, masyado silang magalang. Nagulat ako kasi nag-bless sila sa akin. Na, sabi ko, natuwa ako nang ganun yung ano nila, behavior po nila.
Opo.
Natutuwa po ako sa kanila.
Opo. Mas,
Ano lang po din, yung ano lang, minsan po late. Kasi gawa po nung, kung hindi po sila pinapasakay ng contractor, maglalakad po talaga sila.
Layo. So yung mga dump truck na yan, minsanan lang sila nagsasakay, hindi talaga, kunyari may makita silang bata, sabay na kayo, hindi sila ganun.
Hindi po.
Ah, okay.
Kasi kami rin po, pag pauwi na at wala pong masakyan, yung iba po hindi nagpapasakay. Ano po, sobrang pasasalamat po sa inyo, ma'am, kasi isa yung school namin na napili po ninyo.
Kausap ko din ang magulang ng isa sa mga estudyante na pinili na mag-antay kesa umuwi pa.
Grabeng hirap po eh. Pag walang sariling sasakyan, pag uwi, maglakad po, papunta, paglakad na naman.
Pansin natin sa mga residente na nakakausap natin, ang pinakamalaking kakulangan sa kanilang sityo ay ang mga transportasyon.
Unang-una, maraming salamat po sa Knights of Columbus sa pangunguna po ni Sir Robert de la Peña at ng kanyang may bahay, Ate Soli po. Salamat po sa pagpunta po. So, yung ganitong opportunity po ay malaking bagay po para sa aming school community kasi you provided us not only food, but of course, yung mga learning materials po, yung mga magagamit po ng mga bata para po sa kanilang pag-aaral. Malaking tulong po yun. Sana po patuloy niyo pong ipagpatuloy yung inyong misyon na tumulong po because helpful po lahat ito, lalong-lalo na sa mga katulad namin nasa far-flung school o yung mga nasa remote na school po.
Ayon sa aking pananaliksik, hindi pa kasama ang Mapalad Elementary School sa Last Mile School. Pero kung mapapansin natin, wala itong pinagkaiba sa katangian ng isang eskwelahan na pasok sa Last Mile School.
More or less siguro, madam, dito lang po sa sitio ng Mapalad, meron po kaming mga 300, more or less 300 resident po dito sa Mapalad.
Ilan po yung kilometrong layo ng Mapalad sa Lucapon South po?
Siguro po, madam, masasabi ko mga 14 or 15 kilometers.
Dahil malayo nga po kayo sa baba, napakadelikado po ng mga daan paakyat at saka pababa. Ano po yung naibibigay na tulong ng health center na to sa mga residente po ng Mapalad?
Masasabi ko, madam, talagang napakahalaga nung nagkaroon kami ng health center kasi noon po, nung kadarating ko lang dito, ang mga tao rito nahihirapan huminga ng unang-unang maintenance ng mga senior citizen, tapos yung mga buntis na nanganganak, at saka yung mga common na sakit ng mga bata, hindi kami pwedeng mabigyan ng mga gamot ng RHU at saka ng ibang mga concerned citizen sa amin. Subalit nung nagkaroon po ito ng health center sa pamamagitan nga po ng SDMP ng Lucapon South, galing sa CDMC, ay sa Eramin, sila po kasi ang nagpagawa ng building na to.
Okay po.
O, Eramin Minerals po ang nagpagawa ng building na to. Nagkakaroon na rin po kami ng budget para po sa mga gamot na ibinibigay nila. And then, nagsasanib pwersa po yung dalawang minahan na nagbibigay sa amin ng sinasama nila sa SDMP ang mga medicines para sa mga residents ng tatlong community, Pine Tree, Mapalad, then Banlag.
Di makakaila na mahirap ang daan papunta rito. Mahirap ang sitwasyon at pamumuhay sa bayang malayo sa syudad. Kung kaya't gayon na lamang ang pasasalamat nila sa mga taong inaabot ang kanilang komunidad.
It's another successful outreach program na naman yung natapos naming naipamigay sa Mapalad Elementary School.
Yes, it is indeed a very, very good feeling. It feels real, yeah.
Grateful.
We are so grateful that we are able to reach out another school here, which is our indigenous people in the Philippines. And this time, this is different from the school that we went into, which is the Mapalad, I mean the Lupang Pangako.
Lupang Pangako.
This one is the Mapalad Elementary School. From the National Highway, going all the way here, it took us at least almost an hour, and through a very rough road. <laughs> To Yeah, this is a very successful event for us.
Success.
And
Hindi mahirap pasayahin ang mga tao dito. Nakakataba ng puso na makita ang kanilang mga ngiti na para bang walang problema.
Nabisita natin ang mga kabahayan dito, nakausap natin ang mga estudyante, guro at kanilang mga magulang. Pakita nila na hindi hadlang ang hirap para magpatuloy sa pag-aaral. Halos 2 oras ang kanilang nilalakad, 3 oras, 2 oras, 1 oras ang kanilang paglalakad, makapunta lang dito sa eskwela na to upang makapag-aral.
Napakita natin ang sitwasyon nila dito sa edukasyon, kalusugan at pamumuhay. Hindi biro ang tumira sa lugar na malayo sa lahat. Dahil ang katumbas nito ay malayo din maabutan ng tulong. Naway maparanas natin na magbahagi sa mga komunidad na mahirap at kulang sa mga supply na pangangailangan ng isang tao. Dahil tanging tayo mga kapwa lamang ang magiging instrumento ng mga nasa ibaba para makaahon sa hirap.